Ana, can I borrow your knife in CSGO?
Fortuner, yung Bayonet, Montero.
Putang ina mo, may ganun ba?
PM ko, guys!
Oo, ganun yung size nila tol.
PM ko si OG Ana. Naiya ako, gago.
Oo, gago. Malay mo bigyan ka, gago.
Pero PM ko siya.
Gago, tangina mo ako mag-PPM.
Ayan, pinm ko na. Ana, can I borrow your knife in CSGO?
Gago, nakakahiya ka.
Nakakaya ako, nakakaya ako.
Hindi, nakakahiya yan, hindi nakakahiya yan.
<laughs> Nakakaya ako.
Gago, nakakahiya ka.
Hindi, basta maniwala
Ana, can I borrow?
Tingan lang naman eh.
ako. Oo, huwag
Testing na, testing.
Tingan lang.
ka maniwala.
<laughs> Testing lang.
Hindi siya nakakahiya.
Gago, sobrang dami niyang item, boss ko, legit.
Content na, content na. Can I borrow knife in CSGO?
Sino yan, si Anang Tunay?
Oo.
Oo.
Ano kala mo sa amin, Pipichugi?
<laughs>
<laughs>
3M ata boss ko yung inventory niyan, boss ko.
Humiram ng knife ang puta.
FC. Hindi, mamaya yan. Baka AFK yan.
Ang maganda niyan kung mag-shopping ka na, tignan mo na kung ano yung gusto mong hiramin.
Oo.
Okay.
Hiramin mo kaya yung ano niya, Fire Serpent.
Sabi niya, what item, bro? Gaganon yan. Sige, check ko lang ah.
Oo.
Shopping pa ako, no? Kapal na mukha ko, Paps.
Pili ka na, gago.
Paano makita?
Pili ka na.
Category? Saan dito, Paps?
Hindi ko alam.
Parang hindi ko alam.
Basta sa baba mo na lang, yan, pili ka na. Ayan, 30 lang naman ko eh.
Okay.
Oo nga.
Doon ka sa star.
Star? Ganun ba yun?
Oh, putang ina mo.
Ang sarap ko! Pili ka na lang!
Huntsman knife. May karambit din siya.
Ha?
Ultraviolet.
Search mo Dragon Lore, tol, yun yung hiramin mo, di ba?
M9 bayonet.
Puta, di ata ipapahiram yung kay Kuku, tol.
Kung ihiram niya na lang, ano sa may ano.
Wala siya. Wala siya nun eh.
Meron Dragon Lore.
Ayan na lang, ayan, yan, maganda ko, yan mismo. Putang ina mo, sobrang mahal niyan.
Hindi, pag nag-reply na lang, sabihin ko, your trash. I can borrow your trash. Ganon. Sige, hintayin ko na.
Hindi, i-screenshot mo na yan ko, tapos pakita mo na sa kanya. This is what I want to borrow, sabihin mo.
Uy, aray.
Ini-screenshot ko lahat, Paps.
<laughs> Huwag lahat.
<laughs> Huwag lahat.
<laughs>
Huwag mo lahat. Huwag lahat. Wait lang, wait lang. Isa pa, isa pa. Alin, hindi pa, Paps.
Tol, labas na yung drop, Kyle.
Hindi pa. Hindi pa.
Ang sarap niyan, king ina.
Ano yung check ko ulit, guys? Ano yung check ko? Bris?
Ha?
Yung
Dragon Lore, check mo, Dragon Lore, nandyan.
Dragon Lore.
Ay, yung hingi mo yung ano, yung pink, yung pinaka-pink. Yung M9 bayonet, yan, tang ina, sarap.
Eto? Check mo nga magkano presyo nun. Gago na kayo eh.
Gago, kahit yan yung asawa mo ko, pwede.
Sino?
Sobrang ganda.
Kaya nga.
Yung mismong knife na.
Papabili ko?
Oo.
Gago na kayo eh. Pero baka mag-reply si Ana mamaya.
Ba?
Busy yan guys eh.
Oo, baka mag-reply.
Ano mamaya pa yan eh.
Oo. Malay mo, pahiram.
Crypto rin yan eh.
Di, malay mo, bigay na lang, di ba?
Gago, pag binigay yan ko. Saya nilo.
Oo, doon ako maiinggit, boss ko, pag binigyan ka, pukin ng ina.
Saya ni Lu.
<laughs>
Saya ni Lu ang puta.
Hindi, wala akong masabi eh.
Hindi, ano ko rin tao eh. Close ko rin to nung sana siya eh. T1 eh. Di ba Ana, naalala mo, pinagbabounty hunter care kita?
Bang.
What the fuck? Sabi niya, you don't have?
Ayan na!
Ah! Yeah bro!
Ayan na! Ayan na!
Ayun na!
Ah, yan na! What the fuck you don't have?
Screenshot mo na ko!
Ay ko, I just start playing with my friends eh.
Oh, hirap ka na, hiram ka na. Tawanan mo muna, tawanan mo muna.
Oo nga. Oo nga.
Started playing with my friends 5 days ago.
Oo. Oo. Pahiram mo na din kaya ako.
Hiram mo na rin si ano, lahat na, all in yan.
I just started playing with my friends 5 days ago.
Yan, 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 sales talk.
Hiram mo na din ako, Pops.
Sales talk, sales talk. Paawa, onti.
Can I?
Gago, hiram mo na din ako pag ganyan.
Naiyak ako, naiyak ako.
What the fuck daw, itingin sa'yo, what the fuck? Ano ka taing pururot?
Kaya nga eh.
Gago, naliitan ata sa'yo, boss ko.
Oo, naliitan ko.
Okay lang, okay lang. Kaya lang. Sabi ko, do you have trash? Sabi ko, do you have trash?
Ay, Gab, Gab, tingin ko, Gab, ikaw kay Watson, Gab, tingin mo, Gab.
Do you have trash? <laughs>
Tangina, sa akin nga nanghihingi yung gagong yun.
<laughs>
Ay, sa iba nangingi yun. <laughs> Talaga.
Check yan mo. Trash knife lang, trash knife. Ah, hindi, tropa ko yan si Ana. Mabait yan eh.
Kaya.
Oo, ano lang. Hindi, Lu cosplay muna si, ano dito, boss ko. Lu cosplay.
Ah, ganda nga ng cosplay mo ko, no?
Ay, wait lang. Nag-reply ata. Nag-reply. Wait lang, ano sabi?
Sige.
Not really. Wala kasi siyang trash. Tangina mo lahat yan, magaganda eh.
Ah! Kuya nga eh.
Okay, let me borrow your M9, sabi mo.
Ano sabi? Ano sabi?
Oh, let me borrow kamo, let me borrow.
Just buy one, you're rich, bro.
Tang ina
Hindi, ang
Just buy one.
naman.
i-reply mo dyan, ko ang magandang i-reply dyan kasi itatry ko muna kasi.
Ah, may I try?
Oo, let me just try.
Ay, sorry ka. Paano yan?
I wanna try first.
Ah, I wanna try first before I buy, you know?
Oh.
If it fits my hand, I will like it.
Ooh.
Ay, hindi. Bili mo na lang ng mura.
Ooh.
Oh, hiram mo na lang.
<laughs>
Oh, maybe you can sell it to me, bro.
60% off, sabi mo, 60% off. Ah.
Yan.
60% off, sabi mo.
With friendly discount. Friendly <laughs> discount.
<laughs>
With T1 Power Friendship. Ayan, with T1 Power Friendship.
<laughs> Di ba ito
<laughs> Ay, we play CS, CS dead, bro.
Diyos ko po, Diyos ko po.
Hala, Diyos ko po.
Just go, just go, just go, sinisira pa.
Oh, she is dead, bro. Gago, hiramin mo na lang.
Shut the fuck up, bro. Sabi mo. Oo.
Hiramin mo na lang, boss ko, di ba?
We having fun, bro.
I'm just playing with my friends kamo.
Oh, we having fun.
Ah, just playing with my friends.
Just playing with my friends, bro.
Yes.
Having fun only.
Ayan. Okay, having fun.
Yeah.
Can I have your M9 bayonet?
Sabi mo, sabi mo.
Ah,
Eh, sabi mo, sabi mo. It will be more fun if you let me borrow your knife.
it will
<laughs>
<laughs> Wag, wag, wag.
be more fun if
If you let me.
I have nine.
Guys, saka mas buraot pala to si Ubris kaysa kay Lu.
Hindi, di naman ako nagsasabi. Si Kuku naman eh.
Ah, di ba?
Di ba?
Okay. Okay.
You never play again? Like, maybe we play sometime. Too many cheaters.
Maybe we play sometime, but for now,
Ah, kaya
Ah,
oo nga
pala, de. Too
but we
eh.
many cheaters.
are not playing competitive.
Ito yung haters.
Ah, just with friends.
Cheating spree.
Only, ano ba yung lobby ba tawag doon?
Only Dota 2 Pro friends, yun na lang para gets niya na agad.
Kaya nga.
Customs, customs, customs only.
Tangina, Bureau of ano ata yun ah.
Teka, nililigaw ako na ito eh. Nasa hiraman ako. Ba't tayo kipagkwentuhan ngayon to?
Oh, yeah. Yeah, then that's chill.
Oo, and that's chill.
Kaya nga.
I thought you play Fireman. No, are you dumb?
No, no, no.
Sabi mo.
No, bro.
We play lobby kamo.
Are you idiot? Are you stupid?
We playing lobby only, my friend.
Sabi mo. <laughs>
5 versus 5.
Ah.
Okay.
Maybe can I experience you? Ay, can I experience you? Parang mali yun ah.
Can I experience your knife, bro?
Can I experience?
Hindi, sabi mo na lang, can I have XP of knife?
Di ba akala niya scammer ka, boss ko?
Ah.
Baka akala niya scammer ka, boss ko.
Sabi mo, we can video call. I'm not scamming you.
<laughs> Let's go.
I'm live now.
Bigay mo yung link ng kick mo.
I'm live now.
Oo, bigay mo yung link.
I'm live at Kick.
Oh, bigay mo, I'm live at Kick.
I'm live at Kick.
Oh, yan.
Oo.
Wait lang, ano ba yung link logo ko? Ay, Kick ko.
Ayan. Ayan.
Link, bro.
Link, bro.
Ayan.
Ah, baka ano, scammer ka.
Ayan na, akala niya nga scammer ka.
We are smiling.
Oo, akala. Ah, pakita.
<laughs>
I will show my ass.
Ngiti ka, ngiti ka.
Ah?
Hindi ka, hindi ka, hindi ka.
I will show you my heart now.
Oo.
Ngiti ka, ang puta.
<laughs>
<laughs>
Ana knife. Guys, spam nyo Ana knife. Ana knife. Ana knife.
Knife, knife,
Ano knife? Ano knife?
Ana knife. Ana knife.
ano knife, ano knife, please on chat,
Ana knife. Ana knife.
Ano knife,
ano knife, ano
Ana knife. Ana
ano knife,
knife.
knife. Ana knife.
ano knife, ano knife.
Ana knife. Ana knife.
<laughs>
Ana knife. Ana knife. Ana knife. Ana knife. Ana knife. Ana knife.
Uy, heart ka, mag-heart ka, gago, mag-heart ka.
Hey, no, heart, heart, heart. Ana knife.
Mag-heart ka.
Art, art, art.
Oh.
Heart, heart, heart.
We love you from Philippines, my bro.
Oh, ano knife, heart,
Oh,
Ana knife, Ana knife, Ana knife.
heart.
Ana. Ana,
Ano knife, ano
<laughs>
me.
knife, ano knife.
<laughs> Gago, tignan mo sobrang dami chat mo tayo.
Ang tama, tama, tama.
Ano knife?
Ana knife.
Okay lang, ina mo, nagwala yung chat. Nagwala yung chat.
Ano nab?
Pahiram ka.
Ana knife, Ana knife.
Ano nab? Ano nab?
Bro, Ana, don't get pressured, ah. If you don't want me borrow, it's okay also.
<laughs> Ayan na, nagpa-sad boy na gago, Lu specialist.
<laughs> Specialist. Ana knife. So many spam. What the fuck? Tangina, ang dami ng mga spam, guys.
Damay na naman si Lu ang puta.
Dami nag-i-spam, putang ina mo.
Go, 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 iba.
May pambili ka na ng knife ko.
Kaya nga.
<laughs>
You watching now M9, M9 bayonet? By M9 bayonet.
Bayonet.
<laughs>
Ayun na yun, violet.
Ano knife?
Yeah, but just borrow, my friend.
Ayun na knife.
<laughs>
<laughs>
Gago, gawin mo, boss ko, trade offer mo na.
No scam, no scam.
Oh, trade offer mo na.
No scam, no scam.
Oh, trade offer mo na, gago.
If you want it back, I give back.
No scam.
<laughs> I cannot scam. If you want, I give it back. Ah? Ano knife?
If you want it back, malamang borrow nga eh. Tangina
Ano knife,
<laughs>
ibabalik mo.
ano knife, ano knife, ano knife,
Gago.
Hindi, okay na yan.
ano knife.
Gago
English kasi.
May
ka pala ko eh.
Hindi,
bulsa.
Hindi, lagyan nyo kasi ng
may...
Kaya nga.
baro. Ano knife, baro.
Oo nga.
Ano knife borrow. Hindi, ano kasi yun, Breeze.
Yes.
Parang ano yan, security ba, kumbaga. Oo.
Oo, security ba?
Okay, okay. Assurance yan ko.
O kaya nga, binibiro ko sa assurance.
Talaga eh. Okay.
Gago. Nakakahiya, gago. Don't get pressure.
Hindi, sakto lang yan ako, sakto lang yan.
Oh, kaya nga.
Oo, nandiyan ka na eh.
Don't get pressured, Ana.
Wala ano eh.
I think.
Wala na, committed ka na,
All in na yan.
Ah.
Pops eh.
Oh, all in na yan.
Kaya nga eh.
All in.
Hindi, mabait talaga si Ana.
Oo nga. Hindi, di ka pa pinapahiram, boss ko. Di pa mabait.
Hindi pa. Sige.
Pag na-trade offer na, sige.
Okay.
OA.
Sek! Uy! Okay! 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 Okay!
Yun!
Hello, let's go!
Woo! Woo!
Yan na, check, check.
Let's go! Ikaw na mag-trade offer ko.
Let's go!
Ang tigas naman ang mukha mo kung siya pa, di ba?
Uy! Hindi, hindi. Sek daw eh.
Trade offer mo na, gago.
Hindi, baka check niya yung mga knife niya.
Para di na mapagod.
Baka i-check niya yung mga knife niya. Baka
Hindi, baka check
Kuko, promise,
iba eh.
niya kung ano yung kaya niya
siya pa
Ah,
ipahiram.
pinapagod mo.
okay.
Hindi, hindi, hindi. Hindi napapagod yan.
Pinapagod mo, siya yung pinapagod mo.
Ana knife talaga W yan, Pops. Legit.
Ano na, W, okay.
Ah.
Ano na.
Ano na?
Ano na. Gago, labas mo kaya puwet mo? Baka may Dragon Lore.
Uy, hindi. Uy, wag, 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 wag. Baka madismaya.
<laughs>
Baka madismaya. Baka, eh, si ano, si John Expire.
Oo. Kaya nga, dyan expert, ni YouTube mo naman yung pro player.
Ala, Pops. Hiram lang.
Bang.
Sek daw, sek daw.
PM, ka pa dyan.
Gago, kinakabahan ako.
Kaya,
Kinakabahan ako, Pops.
Wahahaha.
Ngayon lang ako kinabahan.
gago, kakabahan.
Huwag kakabahan.
Hindi, pag binasa mo yung chat ni John Expert, dapat medyo ano ka, itagli.
Mal.
Kaya nga.
Ano na?
<laughs> Ana knife, ana knife. Hindi na ana na, eh, no?
Baro!
Ana knife.
Uy, Gob, ikaw din.
Ito na!
Ayan na.
Paano ko hiram kaya na?
Gago. Ayan na, gago!
Trade offer mo na!
What the fuck?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na!
Ayan na,
What the
Tapos na.
siya pa nag-trade offer,
fuck? What the fuck?
Ayun na, trade over,
What the fuck?
gago ka.
What the fuck?
trade over.
What the fuck?
Let's go, Kuko.
Uy!
Ay, gago, baka may Dragon Lore dyan, boss
Ay!
Ano yan?
ko. Ano yan, ano yan?
Ay, iniskam ako!
Arcana ka palit ala. <laughs> Ano yan?
Hindi.
<laughs>
Hindi, tinatry niya ako, tinatry niya ako. Sige, bibigay ko yan.
Tinatry, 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 try.
Okay. Okay, okay. Bibigay ko, bibigay ko.
Okay.
Okay, try, try, try,
Okay, okay.
Trying.
Okay, okay. Accept ko yan, accept ko yan.
try.
Okay.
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 Okay. Confirm trade.
Okay.
Okay.
Okay. Tol, parang ikaw pa nakuha na, di ba?
Oo nga, tol.
<laughs>
Ikaw ang nakakontent ni Ana, gago ka.
Okay lang, ay na.
Hindi yan, hindi yan, hindi yan. Try lang yan.
Gago na change offer mo, boss ko. Yung Monkey King mo sa ano niya, di ba?
Hindi.
Sa knife, oo.
Hindi, okay lang yan, okay lang yan. Ah. Nakuha ko ba yun na?
Give and take, puta. <laughs>
Oh, siya ngayon
Saan yung monkey ko nakuha na?
Oh, siya naman, ikaw naman.
i-trade offer mo, boss ko.
Ikaw naman ngayon, ikaw
Oo,
Teka, nakuha.
naman ngayon, ikaw naman ngayon.
i-trade offer mo ngayon.
It's your time to ano.
Oo.
Hindi kaya siya yung nahack?
Oo.
Tas iba na to?
Sige, trade offer mo na.
Siya yan. You're cooked.
You're cooked, bro! <laughs> Ano yun?
Ikaw ka! <laughs> Ikaw nga yung
<laughs> Hindi, minimum ka lang yan,
Uy,
ginago!
minimum ka lang yan.
bobo ko.
Minimum ka lang yan,
Bobo ko, na-scam ka,
Minimum lang!
Gago
minimum ka lang yan.
Minimum! Hindi, alam niya streamer!
ko!
Na-scam ka nga, Pop.
Alam niya streamer!
Minimum ka lang yan, minimum ka lang yan.
You're cooked, bro!
Gago, na-scam ka, Pops.
What the fuck na lang sabihin mo ko, para kunwari wala kang palag. What the fuck? Di ba?
It's okay! It's okay! Ano yung ibig sabihin na scam ako?
Oo, na-scam ka nga, sabihin mo sino ba naman ako, 'di ba?
Oo, gago in-scam ka.
Sabihin mo.
<laughs>
Ay, go play na ba?
Okey lang, sino ba naman ako, sabihin mo.
<laughs>
Gago, gago, gago
Hindi. Kilala ko yan, kilala ko
I go offline
ka.
yan, kilala ko yan.
na.
Kilala ko yan, kilala ko yan.
<laughs> I
Gago, trade
Sasend ako na.
go offline.
offer mo na siya, boss ko.
Trade offer ko, trade offer ko.
Na-outplay si Kuku ang <laughs>
Outplay yata ako. Hindi, alam mo yan eh. Pasok sa ano yan eh. Alam mo yan kasi mga tao ngayon eh.
Ah, tama.
Oh.
Oo.
Ano yan?
Tama.
Content lords din.
Kaya nga.
Naliigang ka, Ku.
M9 bayonet ba yan, Paps?
<laughs>
Ito?
M9.
Oo.
Gogo, nakakahiya!
Tas damay mo yung Fire Serpent, boss ko, Fire Serpent.
Bang.
Gogo, Fire Serpent?
<chuckles> Oh.
Ano yung Fire Serpent?
Ay, di, Pandora, yung Pandora. Search mo na ang Pandora.
Ay, Gogo!
Ayan, yan, yan.
Hindi!
Putang ina mo,
Yeah.
Baka sobra.
di na yan, napakalabo na niyan.
Baka hindi na.
Hindi, hindi. Hindi, Pandora
Hindi, pwede isa-isa.
Di yan.
yan.
Hindi, pwede isa-isa. Ah, isa-isa,
Isa,
Hindi ko pero may ganyan.
isa-isa.
mamaya.
Hindi, lagyan natin ng offer.
Try mo lang, try.
Okay, try. Hindi, isa-isa muna.
Okay,
Yung isa next sa gloves.
Oo.
Oo nga. Okay.
<giggles>
Bigyan ko siya ng GG.
Ay, sticker.
Ayan.
GG, okay.
Ayan, GG.
GG, GG, GG.
Okey.
Okey, okey.
Okay.
Thank you, Ana.
Okay.
Thank you, Ana.
Ana.
Teka, parang
Borrow
Outplayed, putang ina.
ako yung na-scam.
only, borrow only.
Oo nga.
You're cooked, bro. <laughs>
<laughs>
Kagaya mo damay, Pandora?
Pandora, gago, nakakahiya.
Tangina, nandiyan ka na eh.
Ah, kumbaga double down na yung Gab.
Oo.
Diyan na yan. Wala na ko, flame niya!
Gago ko.
Uy, gago ka!
Gago, no scope ko, no scope.
Gago ka, nag-offline na.
Gago.
<laughs>
Talaga.
Gago, nag-offline.
<laughs> Paano yun?
Gago, natakbo ka, boss ko.
Outplayed, gago, outplayed ka boss ko.
Outplay, literal na na-out. Tignan mo yung mukha ni Kuku sa stream, tol.
Oh,
Outplayed talaga.
Gago.
oo.
<laughs>
Bro, I know you're watching! Bro.
Outplayed, gago.
Ah, hindi nag-ano lang invisible mode lang yan.
NB lang, NB lang, NB lang.
Oo nga. Di ba na-scam ka niyan, boss ko?
<chuckles> Think on the positive muna.
<laughs>
Think positive tayo, Paps.
I go offline now.
Gago, nawala ko, pops.
Best player ano.
Ayan, best player na.
<laughs>
Tang ina mo.
<laughs>
No, wala to talaga, Paps. Ayan na, oh, nag-online na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Okey, okey, okey.
Okay, okay. Okay.
Okey.
Nice meme, nice meme.
Nice meme, Ana.
Ay, Ana, I know you're laughing at now, ah. Ana, I know you're kilite, ah.
Oo.
Eh, gago, spam nyo, Ana L.
Ana L, Ana L. Uy. <laughs>
Wag, wag.
Ah, ba yan?
Oh, pag pinagsama ata, medyo mali.
Okay. Okay.
Ana L.
Ana L.
Ana L, parang, ay putang ina mo, nagets ko na, gago ka.
<laughs>
Gago ka. Ang bagal ko naman,
<laughs>
Ang bagal talaga ni Ubris.
nakakadiri naman.
Okay, sabi niya okay. Uy.
Uy.
Na ano na, na-accept na ata, boss ko.
You can borrow the karambit, ah,
Karambit, karambit, karambit,
Okay!
karambit daw.
karambit.
Karambit, karambit, okey, karambit.
Oh, wag ka na mapili, wag ka na mapili.
Wag ka na
Okay, bro.
Okey.
Okay, bro.
mapili, wag ka na mapili.
Go, go. The best talaga do.
Okey.
The best teammate in the world.
Free.
Send trade offer.
Ano ba yung karambit niya, Paps?
Karambit maganda rin, Pops.
Basta maganda rin, maganda rin.
Ano hindi, I mean ano name?
Ah. Eto, check mo.
Ah, yung isa,
Yung...
Gago pili ka.
pangit yan, pangit yan,
Yung isa, yung
Eto,
pangit yan,
isa.
eto, eto, eto.
violet. Ayan, yan.
Yan, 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 Doppler.
Wait lang. Tanong ko na kaya. Pink or violet?
Di, wag na.
Tanong mo na, tanong mo na. Hindi, hindi, sinabi niya.
You can borrow the karambit na nga eh.
Hindi. Pink or violet?
Wag, wag na, karambit nga, eh.
Karambit?
Pangit yung violet, pangit yung violet.
Pangit nga kasi yung isa.
Okay, pink.
Yan, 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 yan.
Okay, okay.
Yan.
Yeah.
No eyes, no eyes.
Okey.
No ice, walang yelo.
Nice. <sighs> Nakaban ako.
Uy, 'wag ka kabahan, ba't di mo ba babalik?
Ano? Ang sarap mag-CS nito, putang ina.
Ang ina, may knife sila.
Uy, wala pa. Hindi pa na-accept.
Ay, meron ka rin pala.
Hindi, pwede ko sa'yo ipahiram yung ano, Lu, yung ano, ay, Kyle pala.
Meron ako. Uy, wag lo, wag kay lo, wag kay lo.
Pera mo sa akin, pera mo sa akin.
<laughs> Ay, yung isa, yung kakakuha ko lang pag nakuha ko to.
Oo, boss ko, pag nakuha yan. Ah, sige, sige.
Bawal pa-trade yun, boss ko.
Gogo ka, Dob.
Oo.
Bawal i-trade yan, 15 days yan, hoy.
Ah, oo nga. Sayang, sayang.
Ay, oo nga pala.
Oo nga.
Spam natin, W Ana, guys. Pinakamabait na ano, Dota 2.
May idea ka ba sa Qubits?
Oo.
Ano ba yun?
Gogo, sobrang yaman talaga ni Ana, Paps.
Ano ko lang.
Kaya nga, Art.
Sige, mas mayaman ka na diyan, boss ko, kaya na.
Legit board.
Kaya nga eh. Ana, ayaw mag-stream? Na yung pera dito.
Kaya nga. Gago, maganda diyan bumili ka na ng gloves mo, boss ko, 'di ba? May
Oo, gago,
Ko.
knife ka na.
ternohan mo na. Oo, para wala nang balikan.
Teka, hindi pa nga natitrade eh. Matitrade na ba yan?
Paano?
Ay, gag! Trade decline.
Ayun na.
Dinecline niya nga yung isa.
Trade decline, aroy, aroy.
Mahal nga kasi yung isa.
Baka yung violet lang. Ano?
Di
Violet lang.
Oo, yung isa lang gusto niya.
yan. Dinecline.
Baka violet lang.
Di, trade offer mo ulit, try mo, try mo.
Ba-violet lang. Ah, try mo lang, try mo lang.
Try mo, try mo.
Scam ka ata, Paps, ah. Di ba binenta ni Ana yung account niya?
Ano lang nangyari.
Baka binenta ni Ana yung account niya, Paps, ah.
Kaya nga eh.
Hindi, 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 hindi. Matalino yan.
Na MK ang ka sa bibig, no?
Kaya
Matalino yan, matalino yan. You're cook, bro. Na-decline eh.
ayun na, may nag-PM, boss ko.
Ayan! Ito, trade offer.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan na, boss ko.
Ayan na, violet.
Violet.
Okay,
Ah,
Violet na nga.
okay, violet, violet.
okey,
Ba't daw gusto mo pa kasi yung
Okey,
<laughs>
mas
okey.
Kaya,
mahal?
okey.
okay.
Okey.
Ba't gusto mo yung mas mahal, bro?
Wow! <laughs> Okay na. Magkano to? Yung ganito.
Gago, wag mo na balik yan, pangit naman yan, eh, wag mo na ibalik.
Oo, pangit naman. Di na yung binabalik, puta.
Magkano to? Magkano to?
Oo, di ko babalik yan 'pag ganyan.
Basta, di na yung binabalik.
Ay, thanks, bro. Thanks, bro.
Ay, thanks, ah.
Thanks, bro.
W Ana, W Ana, W
W, Ana.
W Ana, guys.
Ana, W Ana, guys.
Ay,
Ana na may L, Ana na may L.
<laughs>
Ano na may L?
Ana, we love you from Philippines.
Wala. <laughs>
Uy, parang ayaw pabalik yan, boss ko ah.
No problem, Manay. Sabi ko sa'yo, double si Ana eh. Kaso wala ka pa, ano?
Oh.
Kyle. <laughs>
Thanks for the laps, <laughs> haha.
Si Gabi wala.
Ah, sabi ko sa'yo eh. Thank you, thank you, bro.
Hindi, okay lang.
Tatlo knife ko dito, huy.
Gab,
Sabi ko sa'yo
Si Gabi
pera mo ako
eh.
wala.
isa, Gab. Gab, pera na ako.
Bawal eh, trade pa, Paps eh.
Ikaw na scam, MK?
Bawal pa rin.
Mas mura ata yung MK na
Pag pwede trade pa, pag pwede.
Sige.
Arcana, Pops. Kay Ana na yun.
Kaya ka.
Hindi ko na kunin yun. Mali mo, hindi niya kunin ito sa akin.
Ano ba yung pinahiram sa'yo?
<laughs> Pinero. $15 din yan, Pops?
Oo.
Gago, mahal din.
Mahal nga.
Teka, baka sabihin niya pag tinignan ko sa market, ibibenta ko. <laughs> Mamaya na, Pops, pag hindi na nanonood, medyo...
Mamaya na, pag umalis, pag umalis, pag
Oo,
Oo, wag umalis, wag umalis,
umalis.
'pag umalis.
Pops.
Oo.
Nakakatakot eh. <clears throat> Tangina.
Oh.
<laughs> Pag-isipin pa ng mag-ano pa yun, nag-overthink pa yun. Bait talaga ni Ana. Pero namili siya eh, no?
Sarap mag-CS tol.
Feel ko ano siya, baka bigay na to, Pops. Hindi kaya.
Hindi, baka makalimutan.
Ah.